Yo, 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 mga idol! Yan, tayo'y nasa sapa na naman. O, di ba? Oh, nasa sapa na naman tayo mga idol. Kailan makulimlim pa rin. Makulimlim siya mga idol, yan oh. Makulimlim pa rin. Nandito pa rin yata ang buntot ni Karina. Pero okay lang. Hindi tayo nagpapapigil dyan, di ba? <laughs> Nagpapapigil dyan. So, yan, baba tayo dyan. Okay, hanggang dun. Ano na, idol dyan. Tayo, papasok tayo dyan. Okay. Ingat, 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 ingat. At tayo'y lalarga na naman. Para kahit papaano, baka sakali makarami. Makarami tayo, di ba? Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta. Sa lahat, patuloy na suporta. Maraming maraming salamat. At shout out pala, shout out sa ating mga kamag-anak dito sa, yan, sa San Luis, Kawayan, yan. Mga Cadorna family, yan, doon, Reo Tiras family, yan, si Kambal, yan, Lynn at Jean, yan, maraming maraming salamat mga pinsan sa patuloy na suporta. Eh, siguro dito na lang ako magtatapon. Subukan ko muna rito bago tayo bumaba dun. O kaya balikan ko to. Dun muna ako sa looban. Yun. Okay, standby lang, standby lang. At tayo'y gusto na. Gusto naman tayo. So makulimlim na naman. Makulimlim. Dapat tayong kwan. Hindi ko dala yung payong. <laughs> Yan. Okay. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat.
Sumabit. Oh, idol oh. Oh, oh. Tilapia kagad, ang laki oh. Oh. Ang galing naman. Timing na tayo. Oh. Galing. Chamba. Galing. <laughs> 1-0 tayo. Galing naman nun. Gulat ako dun ah. Ayos. <laughs> Ayos na. Galing ah. Oh. Diba? 1-0 tayo dito. <laughs> Hindi ko inaasahan na magkakaroon tayo ng tilapia rito. Malaki ito, idol. Malaki. Problema lang, hindi ko siya mapakagat. Hintayin muna natin. Kung sakali. Bago tayo lumipat. Lipat ulit tayo. Huwag tayo madalang ang kagatan.
Putol. Putol, idol, oh. Oh. Putol ang sima natin. Grabe. Oh. Diba? Putol ang sima. Eh, standby lang. Gagawin ko lang. Oh. Laki na naman. Oh. Mapya. Oh. One. Buti na lang, dalawang kwan natin. Ah. Kaya wala yata akong simang dala ngayon. Ay. Oo nga, hindi ko dala. Wala akong dalang sima ngayon, idol. Ayan. Putol yung isa. Mag-miss tayo sa isang ngayon. Sayang yun. Sayang yung malaki kanina. Yan, dalawa na. Minali niya. Dito tayo. Tayo sa isa ngayon. Yung tayo magandang puntahan. Ayan, dito na lang. Dahil sakaling kumagat silang lahat dito. Okay. Wala akong extra sima, mga tropa. Ayan, naiwan ko. Sayang yun.
Idol, oh. Oh, bumababang kalabaw. Oh. Wala. Wala. Oh, wala, wala na. Bulabog na tayo. Abot na. Ano? Bulabog na tayo nito. Tumae pa dun. <laughs> Yun, dyan ka pa talaga. Ayan. Kailangan siguro talaga nating umalis. Ayan. Siguro tayo umalis. Tingin ko na. Yan mga idol. Ayan tayo yung nag-exit na. At yung magandang kuwan natin ang labas natin dahil maganda rin naman. Naka tatlo. Tatlo tayong tilapia lang ngayon. So nagpapakagat pa ako ng isa, baka sakaling kumagat pa. O, di ba? Nabalian pa tayo ng kuwan ng hook. Ayan o. Nakikita nyo. Ayan o. Oh. Bali ang ating hook ngayon, bali. So yung isa lang yung pinapakagat ko ngayon. Ayan, baka sakaling meron pa. Diba? At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Yan, sa patuloy na suporta mga dudong, mga tropa. Yan, shout out sa iyo, Kuya Blas. Yan, hindi tayo nagsama ngayon. So, sa muli. Ito. Yan siya. Oh. Ayan, oh, tatlo yan. Oh, nakita nyo ba? Ayan. Ano yan? Bawi tayo next time. Mahangin pa. So, baka wala pa sila halos. Pinuntahan ko to eh. Hanggang dun. Ayan, mahirap ang kagatan. Pero pagkalipas-lipas siguro ng mga araw pa. Yan. Okay, ingat-ingat mga idol. Ingat-ingat. God bless.